Oh, kumusta? Followers, hi. So another weekend video, a year-end video. So enjoy lang sa panonood at be entertained sa uh, video na to na mga re-uploads na ini, no. So ginedit lang kag ginsugpon-sugpon. Uh, don't forget to follow ang mga ganap. Ito ay mga ganap sa Estancia Fishport. Fishport sa Estancia. Dami isda. Mga September or October ni nga video. So gin ginano lang, gin re-upload para sa year end, no? Year end video naton. So watch lang and enjoy. Uh, don't forget to comment kung okay, and like and subscribe, no? Sa YouTube. Sa YouTube kita. So, sa tanan nga followers, salamat gid, no. Happy New Year. Uh, ano pa? Welcome kung may ara. Kung may ads, don't skip ads, no? Kay dako ginabulig sa amon sa Estancia Times, no? Para sa upgrades ta, mga basic upgrade kita sa camera, something, mga gamit. So happy weekend, happy New Year, more blessings sa tanan. God bless sa mga mangingisda, no? Sa mga uh, katuwang, sa mga fish workers, no? Mga trabador support, no? So more blessings uh, sa mga sa management, no? Uh, more blessings and uh, good job, no? Good job sa tanan. Kag sa mga <clears throat> magapangisda, stay safe. Ako na nga akong tutunlan. Stay safe and God bless, no? More blessings. Ano pa? Kailangan. <clears throat> Uh, reminder lang sa tanan, no? Ang mga isda ay ato nakikita, uh, na inyong nakikita ay hindi sa akin, no? Yan ay naka-display sa Estancia Fishport, no? So may mga kanya-kanyang fish broker yan, kanya-kanyang komisyonista, no? Kanya-kanyang uh, may-ari, no? So kung gusto nyong bumili o makakuha ng isda, punta lang kayo sa fishport ng Estancia at kayo na mismo ang gumawa ng hakbang at transaksyon sa kanila. So, doon na kayo bumili kung gusto niyo. Ako ay hindi nagbibinta, ako ay taga-video lang, nagbibideo lang, no? So yan ay makikita nyo, may mga fish broker dyan, may mga fish worker at may mga fisherman, no? Yan, salamat, salamat. So, oops, don't skip ads kung may makikita kayo. Yan ay malaking tulong na sa ating page at sa ating YouTube channel. So, maraming salamat sa lahat na nanonood. Enjoy lang ang video, no? Enjoy lang ang mga nakikitang isda. At malay mo, baka may magustuhan ka. <laughs> Okay, salamat sa lahat. Thank you. Bulot.